Ohayo gozaimasu mga tomodachi, good morning. Vlog ko pong ito mga tomodachi, eh, para sa ating mga tomodachi kung paano daw po kumuha ng seamanbook. Dahil bilang isang seaman na nagtatrabaho po sa cruise ship, ito po yung mga kailangan nyong gawin bago kayo pumunta ng barko. Kasi may nagtatanong lang po at may mga nagko-comment lang po sa akin na ano daw po yung kung paano daw po kumuha ng seamanbook mga tomodachi. Ah, ito po yung unang-una na kailangan nyo pong gawin bago po kayo makakuha ng seamanbook mga tomodachi. Kailangan po, sa pagkuha nyo po ng seamanbook, kailangan meron po kayong tatawag nila na basic training mga tomodachi. Opo, basic training po. Kaya kailangan mag-enroll muna po kayo sa isang legit po na ano, training center mga tomodachi. Diyan naman po sa, sa atin sa Pilipinas.